Kasama ko.
I-upload mo para makita ni Missus
<laughs> Yan. Yeah. Pahid ng pahid. Hindi magtatagal. Maging veterans na yan sila. Dito muna tayo. Maraming mason doon sa inyo, pare? Ha?
Ay?
Maraming mason man doon sa inyo?
Konti lang. Naka-video, naka-video. Ibang lugar na hindi nag-improve yung mga tao niya. Naka-video. Puro labor lang.
Kung may magpagawa ng mga bahay doon sa inyo, konti lang mga mason doon.
Isa lang. Isa lang yung mismong taga doon.
Uy.
Mason.
Uy.
Dapat pala maging master nyo na yung pagmason para sakali may magpagawa.
Dali.
Kayo pala yung magawa doon. Sa, sa eksakto lang na paningil, hindi kayo malugi, di sila malugi. Yung pangkapitbahay ba? Pero yung sobrahan naman yung
Sobrang mura.
mura, hindi naman yun ano. Eh, porket kapitbahay o kamag-anak, mumurahin ka na lang. Eh, tawad-tawad din kahit kuwan, konti. Huwag lang yung sobrang tawad. Ay, sigurado malalaglag yung ating finishing dito. Diyan na yung ulan.
Sigurado. Sigurado na yan.
Sigurado. Diyan na yung ulan.
Andiyan lang.
Malakas yung ulan, no? Parating na yung malakas na ulan.
Babaguli ko. Nanti na natin rin. Babaguli.
Mahuhulog yung finishing namin.
Kembali. Dia pagkaya
Pero tingnan natin, baka pansamantala man lang to na ano, na ulan. Oh, ulan. Diyan na.
sixteen bro eh.
Ha?
eleven sixteen.
eleven sixteen?
Oo.
Ewan ko kung saan niya na bahay yan.
Parang yan ano. Mag-check, magbu magbuhos.
Ayon sa eh, ano, kila malapit dun kila Marlon.